Kalalaya lang ni sir noong March twenty-one. Gusto niyo pong magkaroon ng magbagong buhay at gusto niyo magmaneho.
Opo, sir.
So gusto niyo bang patulong na kayo po yung makakuha ng driver's license?
Sana po.
Nakapagmaneho na ba kayo dati?
Opo, sir.
Ah, dati nagmamaneho kayo.
Opo.
Nawala yun nung...
Makulong po ako tsaka nap- natuloy din po nung nandun po ako sa kulungan, nagpa-practice, nag, nagmamaneho pa rin po ako.
Oh, pero may, may proseso po yan. Hindi ko naman pwede diktahan ng L T O na, oy, bigyan ito ng bagong lisensya si Sir Rafael. Ano pa pong balak nyo? Magda-drive. Kayo ay magda-drive ng taxi, Grab, ganon, trucking.
Kung ano lang po yung available na makaya ko pasukan.
Kailangan yung mga katulad nila, gustong-gusto kong tulungan na, na, na willing siya magbagong buhay.
Hmm, opo.
Kasi kung napapabayaan sila, aba, eh, wala silang choice kung hindi babalik ulit sa dati nilang gawain.
Opo.
Di ba? Dapat talaga tinutulungan. At uh, in fact, uh, sa isa sa mga hearing, i-hearing ko ito, na magkaroon ng budget ang ating gobyerno uh, sa pamagitan ng D O J na yung mga kalalaya lang, meron silang tinatawag na halfway house na doon muna sila i-process, hanapan sila ng trabaho, tulungan sila ng gobyerno, bigyan ng pera hanggang sa makabangon muli. Dahil kung hindi, yung rehab nila for so many years, dekada-dekada, mababaliwala lang yon.
Oh.
Mahirap po yung buhay doon sa loob ng kulungan.
Napakahirap po, sir.
Ah, balita ko, eh, karamihan po sa inyo na nanonood daw ng Wanted sa radyo, ganitong oras.
Yun lang po yung gawain namin dun eh. Ma- Manood ng T V five tapos basketball kung may laro.
Ah, mabuti yun, at least uh, meron kay libangan.
Meron po.
Pagdating ng alas dos sir, lahat sila <laughs> wanted sa radyo na po.
Ayun, okay. Attorney Wendell Dinglasan, sir, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po sa inyo, Senator.
Meron po dito sa amin, kalalaya lang niya po, after twenty-six years, nag-serve po siya sa New Bilibid ng sentensya niya. Uh, ang gusto niya po magbagong buhay at uh, dati po siya nagda-drive pero alam ko na-cancel agad yan, matik, nung sa oras ng pumasok sa New Bilibid. Gusto niya ho ulit uh, magkaroon ng lisensya. Ano bang proseso, uh, attorney?
Apo, ah, Senator, ang process po natin dyan, ah, sa tulad ni Sir, is hindi naman po, wala naman po pagkakaiba sa mga normal natin na hindi naman po nakulong, na hindi naman po nakasuhan. Same lang po ng process. Go through po siya sa pag-apply ng student permit and then ah, mag-go through po siya sa application naman ng non-pro license for six months and then pwede na po siya mag-apply ng professional driver's license. Additional lang natin ah, requirement, ah, Senator, for professional driver's license is yung N B I clearance natin, Senator.
Mm. Eh paano siya mag-N B I clearance? Siyempre may hit yun dahil na- nakulong nga po siya.
Yes po, Senator. Pero ang nakalagay po sa N B I clearance, eh, nakaserve naman po siya ng punishment niya sa batas.
Hmm.
Ah, okay, okay. Dadaan pa ho siya sa driving school at, uh, at uh, stu- uh, student driver's license?
Yes po, Senator. Kailangan po niya pag-go through. Since uh, matagal po siguro wala yung lisensya niya, so kailangan pong bumalik.
So from scratch. Okay, Sir Rafael, ito may tutulong ko sa inyo. Sa driving school, sagot ko na. Kasi dadaan ka sa proseso from the start, from scratch. So driving school, dadaan ka, At uh, magkaka-student permit ka muna hanggang sa ma-upgrade ka. So, sir, after uh, student license, kukuha mo non-prof muna siya.
Yes po, after one month po na nagkaroon siya ng ah, student permit, pwede na po siyang mag-apply ng non-pro license po.
Non-pro. Eh, pero hindi po siya pwede mag-drive ng, ano bang gusto niyo, sir?
Up.
Mag, maging family driver lang kayo? O,
Pwede sana, sir. Yung ano lang.
ah, pag mga family driver lang o regular driving, pwede na po yung non-pro. Pero kung panghanap buhay, yun pang professional, tama?
Tama po kayo, Senator. Tama po.
So from uh, non-prof to professional, gaano pa katagal yun magpag-antay niya, sir?
Kailangan muna po na mayroong proof na holder na po siya ng non-pro license for six months and then doon pa lang po siya pwede mag-apply ng ah, professional license.
Ah, kailangan muna mag six months siya na non-prof.
Correct po, Senator.
After na mag six months siya na non-prof, pwede na siya mag-professional. Pero for the meantime, kung siya ay mag-drive-drive lang dyan, family driver lang siya, di ba? Kailangan pa rin ba professional yan o maski non-prof na lang?
Basta hindi po ginagamit na panghanap buhay, ah, na hindi ginagamit sa public utility, hindi naman po yung non-pro license po.
Ah, okay, sige. Ulitin ko po, ipapadaan ko siya sa uh, driving school and then yung mga fee na babayaran, N B I clearance, ako nang bahala lahat yun. Yun lang po, wala na iba pa, attorney.
Apo, ah, basta ang mahalaga po dyan is ah, meron din po tayong ah, medical certificate na fit to drive po si sir and ah, yun nga sa driving school na certificate.
Ah, ako nang bahala po do yung medical certificate. Uh, ipapa-medical ko siya. Ako nang bahala, sagot ko. Maraming maraming salamat po talaga, Attorney Wendell Dinglasan, Acting Director, Traffic Adjudication Services. Mabuhay po kayo, Attorney Wendell, sir. Thank you po, Attorney.
Maraming salamat po, Senator.
Okay. Saan ka nakatira ngayon?
Sa Libis po, Caloocan.
So, anong pinagkakitaan mo ngayon?
Wala nga po, sir. Eh.
Walang pinagkakitaan.
Wala po.
So, anong kinabubuhay mo? Sino kasama mo sa tirahan?
Yung kapatid ko, wala ko, maliit na tindahan lang po.
May trabaho ang kapatid mo. Ganito, gusto ko talagang tulungan gusto. Sige, yung driver's license, sagot ko na yan, pati yung fee, pero dadaan ko sa proseso. Bigyan kita ng twenty-five thousand ngayon, makakatulong ba yun?
Makakatulong po ng malaki.
Okay, sige. Bigyan kita ng twenty-five thousand mamaya dyan pag, after the show.
Pati sa kapatid po, sir.
And then, yung sa driver's license, ako nang bahala. Okay, sir? Ano pa mga kailangan mo? Anong pwede ko pa maitulong? May mga damit ka ba?
Yun nga po, <laughs> sir. Ito yung damit ko na suot ngayon.
Tingnan ko, tingnan mga damit niya, sir. Yan ang mga damit mo.
two thousand nine, ah, seven po.
two thousand seven. O saan galing? Binili mo dun sa loob.
Ito na lang yung tinira ko kasi kinukuha naman po nila yung mga ano dun eh, mga sibilyan.
Wala kang damit.
Wala po.
Paglabas mo yan ang suit mo.
Hindi po naka ano po ko ng puti. Yung dalawa, yung dyan dala ko po.
Ilan lahat ang damit mo?
Bali siguro apat.
Apat lang. O paano ka maging driver kung apat lang ano mo, kulang yan.
Yung pants niya, sir, tinahi lang po.
Saan yung pants niya, sir?
Tinahi lang po, may parang ripped jeans po na tinahi.
Okay.
Opo.
Eh, kung bilang kita ng isang dosena ng pantalon, isang dosena ng t-shirt, okay na ba yon?
Maraming salamat po, sir.
Ganito po, isya-shopping kayo ng reporter namin ng damit, turo ka lang ng turo, kahit na ilang turo, walang problema, promise. Uh, sabi mo, oh, gusto ko apat na sapatos, limang tsinelas, t-shirt, polo, lahat.
Papa-makeover pa kita. Totoo yan, pagupit.
Salamat po.
Palagyan pa kita ng ngipin. Siyempre, pag driver, kailangan presentable. Totoo po yan. Lagyan kita ng pustiso. Akin na po yan para maging pogi ka na naman uli.
Salamat.
Diba, sir? Pero yung twenty-five thousand cash, ibibigay ko sa'yo ngayon. Tapos, Sharia, samahan siya mag-shopping ng mga damit.
Opo. Opo, sige sir.
May nagsabi, baka papang-inom mo lang daw, sir. O sabi ni farmer, o wag mo pang-inom.
<laughs> Wag mo na pang imnom, sir.
O, sa bagay, sa, sa loob, bawal naman inom doon.
Hindi po ako umiinom, sir.
So, hindi ka umiinom.
Meron po, kaya lang umiwas po na talaga ako dyan.
Ano?
Meron, umiwas na po talaga ako, sir.
Baka, naku, baka mamaya mariraid tong <laughs> mariraid yung mga kubol-kubol, no? Hindi, totoo naman, let's accept it. Eh, meron naman talaga dyan. Baka pag inita ka naman kasamahan mo. <laughs> Loko to si, loko to si Kakosa.
Kaya nga,
Binulgar yung mga ano namin. Ayaw mo magnegosyo.
yun nga rin po sana, sir, kung ano. Kasi pwede naman sa amin sa probinsya, kaya sabi nung ano, na wag na doon kasi pangit yan, malapit lang din naman kasi sa complainant ko.
Ah, basta is, ganito na lang, isya-shopping ka namin, tapos bigyan kita twenty-five thousand at kung makapag-antay ka, mga ilang araw yan, bigyan kita ng pustiso, pagkaon kita ng pustiso. Okay?
Salamat po.
Panimula lang yan. And of course, yung driver's license, ipapasagutin ko lahat yun.
Opo.
Okay? Now, pag nag-decide ka, eh, ikaw ay gusto mo mag uh, fishball, whatever, tutulong pa rin ako.
Opo, sir.
Yung mga katulad ninyo, gustong-gusto ko talang tulungan kasi ayoko nang dumating yung panahon dahil wala kayong nakuhang support system, eh, mababalik kayo sa dati. Ayoko mangyari yon.
Napakahirap po sa loob, sir.
Eh, mahirap.
Hindi, sobra hirap.
Hindi naman kasi naiyak na tuloy si sir. Kumusta naman po yung mga ano, kamag-anak nyo?
Yun nga po, sir, masama.
Nung bago kayo napunta, meron kayong misis.
Kumpleto po sila.
Nasaan na po sila ngayon?
Ubos.
Ubos? Ano ibig sabihin ubos, sir?
Namatay lang sila nang hindi ko alam. Pero hindi naman sila minal, sinaktan o ano.
Matay sa sakit.
Sakit lang po.
Ilan anak nyo dati? No.
Wala po, binata po ako. Ibig sabihin yung pamilya ko po yung mga tiyuhin ko, tiyahin ko.
Ubos sila sa sakit.
Sa labintatlong magkapatid, dalawa na lang po natira ngayon. Puro pa mahina.
Ayun. Siyempre sir, ayaw ko maging pabigat ka sa kanila. Sabi niyo, mahina. Sige, katutulungan ko. Sige sir, okay na lahat ng tulong sir. Full force ako sa inyo sir. Ha?
Opo, sir. Maraming maraming salamat po.
So, Sherry ha? Walang alaman sir. Okay, good luck po sir. Pa pagdadasal ka namin. Sige sir. Okay sir.
Maraming salamat.
Okay, good luck po sir ha. Okay. Ngayon mismo, tulad pangako ko, bibigyan ko yan ng twenty-five thousand. So sir, sana may twenty-five thousand pa rito. Ah, meron. one, two, three, four, five, twenty, twenty-one, two, three, four, five. Yan sir. Ah, hindi, ubusin ko na lang.
Maraming
Magkano? Nine and a half.
Ayan, sir, ha? Wala nang laman ang aking wallet. Sige, sir. Pero anyway, sir, meron man akong bahay inuuyan. Okay, sir. Bigay ko sa inyo lahat. Sige.
Maraming maraming salamat, sir.
Salamat. Kunin ito, ano?
Malaking tulong po sa akin sa tsaka sa pamilya ko, ma'am.
Okay, sige, sir. So, good luck, sir. At, uh, Sherry, mag-assign ka ng reporter na bibili ng mga damit. Pati maleta, tapos shoes, and then pants, and then kung ano pa, postiso. Okay sa inyo? Papostiso din.
Salamat po.
Siyempre, para pag driver ka o magtinda ka, meron kang postiso. Okay, pa-makeover natin. Congratulations, sir. At nakalaya kayo. Ingat, sir.
Maraming maraming salamat.